The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kerwin Espinosa sinagot si Congressman Richard Gomez matapos sabihang scripted ang nangyaring pamamaril sa kanya.
Sitwasyon sa mga pangunahing kalsada at mga terminals nananatili pa ring normal ilang araw bago ang inaasahang Holy Week Exodus.
Samantala, ilang pantalan naman, terminal at paliparan, ininspeksyon na ng DOTr para matiyak ang maayos na pag-uwi ng mga nagbabakasyon sa probinsya.
Halos 4 pesos na tapya sa presyo ng gasolina, epektibo na bukas. Presyo naman ng diesel may bawas din na halos 3 pesos.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Lunes Santo, April 14, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang DOTr nag-inspeksyon na sa mga terminal ng bus at pantalan para tiyaking ligtas sa mga biyahe ngayong Semana Santa. Yan ang balita hatid sa atin ni Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Department of Transportation Secretary Vince Dizon ng ilang bus terminal at pantalan sa Metro Manila para tiyaking ligtas at maginhawa ang biyahe ngayong Semana Santa. Unang inikot ni Secretary Dizon ng Manila Northport, sumunod ang Parañaque Integrated Terminal Exchange. Sa kanyang pag-iikot sa PITX, may ilang nakitang problema si Secretary Dizon gaya ng kulang sa mga CR at walang oras ang biyahe ng mga malalapit na ruta tulad ng Cavite. Pagkatapos sa PITX, inikot rin ng opisyal ang ilang bus station sa Pasay City. Nais niyang matiyak na handa ang mga ito at masiguro ligtas sa mga babiyahe lalo na sa Miyerkules at Huwebes kung kailan inaasahan dadagsa ang mga pasahero. Sa mga oras na ito, patuloy naman ang pagdagsa ng mga pasahero sa PITX. As of 11 a.m., nasa 60,000 na ang foot traffic sa terminal. Marami na ring fully booked trips at karamihan ay sa Bicol Region. Payo naman ng PITX sa mga biyahero, hanggat maaga ay mag-book na agad ng tiket para hindi na maghintay na matagal upang makabili ng tiket. In the heart of changing lives, ako sa Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Manila International Airport naman, tiniyak ang pag-alalay sa sitwasyon sa mga paliparan ngayong Semana Santa. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Unti-unti nang dinaragsa ng mga biyahero ang Ninoy Aquino International Airport kasabay ng Holy Week. Ayon kay Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines, nagiging busy na ang sitwasyon sa mga paliparan para sa mga domestic at international flights. Dagdag pa ni Ines, taas baba ang naitatala nilang bilang ng mga pasahero sa nagdaang mga araw, pero umaasa silang darami ang mga travelers pagsapit ng Miyerkules. Pagtitiyak naman ni Ines, nakaalalay sila sa mga paliparan ngayong Semana Santa. Samantala, muling ipinaalala ni Ines ang limitasyon sa mga power bank. Aniya, mabuting itanong muna ang tungkol dito sa check-in counter. Dahil ipinagbabawal na raw ang gamit na ito sa ibang istasyon sa buong mundo, dapat ay hindi ito ilagay sa check-in bag kundi sa hand carry upang masigurong mache-check ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit 40,000 pulis ipinakalat ngayon sa buong bansa para sa seguridad sa Semana Santa. Mula dyan sa Camp Crame, Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpakalat ng kabuang 40,283 na pulis sa buong bansa ang Philippine National Police ngayong Semana Santa. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, ang mga pulis ay itinalaga at nagbabantay na ngayon sa mga terminal ng bus, airport at pantalan dahil sa pagdagsa ng mga pasahero, maging sa mga tourist spots at mga simbahan. Sinabi ni Fajardo na ang pagde-deploy ng sapat na bilang ng mga pulis ay upang matiyak ang seguridad at kaayusan ngayong mahal na araw. Simula din noong April 1, nakataas na sa heightened alert ang status ng buong PNP na nangangahulugang 75% na ang deployment ng kanilang puwersa. Wala na ring pinayagang mag-leave maliban na lamang kung emergency ang dahilan. Nauna nang ipinag-utos ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang pag-extend ng karaniwang 12 oras na shifting ng mga pulis kung kinakailangan batay sa sitwasyon sa kani-kanilang mga lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Para naman sa mas maayos na biyahe ngayong Holy Week, nagpaalala si NLEX Traffic Operations Head Robin Ignacio sa mga motorista na siguruhing may sapat na load ang kanilang RFIDs. Dapat din naman dalhin ang mga backup cards sakaling hindi ma-read o mabasa ang kanilang RFID sticker. Paalala pa ni Ignacio, kung maraming beses na palang hindi nababasa ang RFID, maaari na itong papalitan ng walang bayad.
Huwag kalimutan yung card kasi pag hindi nabasa po yung sticker, pwede po nilang itap yun. Pero sana po kung naranasan na po nila na hindi na po na-read yung kanilang RFID, lalo na kung umulit na, maaaring patingnan nila at baka kailangan na po palitan. Libre naman po yung sticker.
Libre.
Sa huli, tiniyak ni Ignacio ang kahandaan ng NLEX sa buhos ng mga motorista. Suspendido na ang repairs, bukas ang lanes 24/7. Inaasahan ang dagsa ng mga sasakyan ngayong Miyerkules at araw ng Huwebes.
Kami naman po ay nakapaghanda na at mula pa nga po nung April 8, wala na po tayong road closure, mga road work. Tinapos na muna po yung mga naumpisan at sa pansamantalang ititigil po yung paggawa para open po lahat yung lanes natin hanggang April 21 na po ito yung makabalik naman po yung ating mga nagbakasyon na mga kababayan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang DPWH naman ipagpaliban muna ang roadworks ngayong Semana Santa. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na ipagpapaliban muna ang mga nakatakdang roadworks ngayong Semana Santa. Ito ay upang hindi makaabala sa mga biyahero at bilang paghahanda na rin sa nalalapit na ASEAN meeting.
Ayon kay Bonoan, may mga adjustments sa schedule ng pagkukumpuni at posibleng simulan na lamang ang mga ito pagkatapos ng halalan. Sa ngayon, nakatutok umano ang DPWH sa programang Lakbay Alalay upang matiyak ang kaligtasan ng mga motoristang dumaraan sa mga national roads. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 12:10 ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, isang senador nanawagan ho sa DOTr na tutukan ang kanilang contingency plan ngayong Semana Santa. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senator Win Gatchalian na mahalagang matutukan at matiyak ng Department of Transportation na nasa tamang lugar ang lahat ng kanilang contingency plan ngayong Semana Santa. Bilang inaasahan nga na daragsa ang bilang ng mga pasahero na uuwi ng kani-kanilang probinsya na siyang dadaan naman sa mga seaport, airport at maging sa mga major toll road. Upang matiyak ang maayos na operasyon ngayong Semana Santa ay nanawagan ng senador sa naturang ahensya na makipag-ugnayan sa Philippine National Police, Philippine Coast Guard at sa ilan pang kaugnay na ahensya. Dagdag pa niya, dapat ding hingin ng naturang ahensya ang tulong ng lokal na pamahalaan upang matukoy ang mga lugar na kinakailangan pa ng dagdag na presensya ng pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakiisa naman si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino sa pagdarasal, pag-aayuno at pagbubukas ng puso ngayong mahal na araw. Sa kanyang mensahe para sa Semana Santa, binigyan din pa ni VP Sara na ito ay mahalagang pagkakataon upang pagnilay-nilayan ang banal na pag-aalay ng buhay ni Jesus upang iligtas tayo sa mga kasalanan.
Umaasa rin ito na magsisilbing ilaw ang sakripisyo ng Panginoon at patatagin ng bawat isa sa pananampalataya sa mga panahong magiging o nagiging mahina, nawawala ng pag-asa o punong-puno ng pasanin, galit at hangarin laban sa kapwa. Ang panahon ng Kwaresma ay paanyaya niya para sa paghilom, pagbabalik loob at pagbabalik tanaw sa mga pinahahalagahan, partikular ang malasakit, pananampalataya at pagkakaisa. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, naway tularan ang pagmamahal ni Jesus at ito'y ituro, palaganapin at gamitin sa pagsusulong at pagpapalakas ng mga komunidad. At sa huli, ipinaalala pa ni Duterte ang pananalig at pagkakaisa kasabay naman ng pag-asang malalampasan daw ang dilim.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ikinababahala ni Senator Christopher Bong Go ang umano'y hindi makataong pagtrato kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagsukod sa kanya sa ICC sa The Hague. Ito'y matapos ang kumpirmahin ni Ambassador Marcos Lacanilao sa isang pagdinig kamakailan na mag-isang bumiyahe si Duterte at isinakay sa stretcher ng walang doktor o gamot. Ayon kay Go, may iniinom na 27 gamot kada araw ang dating Pangulo, ngunit hindi raw ito naibibigay ng mga otoridad. Giit ng senador, posibleng malagay sa peligro ang kalusugan ni Duterte kung ipipilit ng mga dayuhang otoridad ang sariling gamutan na maaari anyang hindi angkop sa kanyang kondisyon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Muling binweltahan naman ni Albuera Mayoral Candidate Kerwin Espinosa si Congressman Richard Gomez. Una na kasing idinawit ni Espinosa ang mag-asawang Richard Gomez at Mayor Lucy Torres sa ginawang pamamaril sa kanya. Sagot naman dito ni Congressman Richard Gomez, tingin niya scripted lamang ang nangyaring assassination attempt at hindi dapat paniwalaan si Espinosa dahil wala raw itong kredibilidad at walang nagawang mabuti para sa sangkatauhan. Buwelta naman ni Espinosa kay Goma, dapat daw ay tumingin muna ang kongresista sa salamin para malaman kung sino raw ang may record ng pang-aabuso. Payo pa ng kandidato sa mambabatas, Holy Week ngayon, kaya dapat maghinay-hinay lamang ito sa kanyang panghuhusga. Sinabi pa ni Espinosa na kung acting-acting lang pala ang pagbabaril sa kanya, hindi naman siya artista katulad ni Gomez.
Brigada Balita Nationwide.
Ang gobyerno dapat umanong manghimasok sa operasyon ng social media platforms na kulang sa internal policy. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong na kailangan ng i-regulate ang social media platforms kung hindi sapat ang kanilang internal policies para pigilan ang pagkalat ng fake news. Ayon kay Adiong, dapat magkaroon ng regulasyon sa pag-operate ng platforms dahil ang creators at operators ay may full access at control sa algorithms.
Bagamat meron anyang mga polisiya ang kumpanyang Meta na nasa likod ng Facebook, hindi naman ito sapat at hindi nagagawang protektahan ang platform mula sa pagiging space sa paglikha at pagpapakalat ng pekeng impormasyon. Binigyang diin din ito na kapag kulang ang internal policy ay marapat nang manghimasok ang gobyerno na hindi naman bago dahil ipinatutupad na sa ibang mga bansa. Inihalimbawa ng kongresista ang Singapore na mayroong Protection from Online Falsehoods and Manipulation Act. Bukod sa panukalang batas na magre-regulate sa social media platforms, nais ni Adiong na makapagpasa ang Kongreso ng panukala na magpapahintulot sa gobyerno na kumolekta ng patas na buwis mula sa platform operators at content creators na kumikita sa digital content. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, naniniwala naman ang Ibon Foundation na posibleng panandalian lamang ang bahagyang pagbaba ng self-rated poverty. Kung maalala sa latest survey ng SWS, lumalabas na 52% o siyang katumbas ng 14.4 million Pilipinos ang itinuturing ang sarili nilang mahirap. Mula ito sa 63% nitong buwan ng Disyembre ng taong 2024, 50% sa buwan ng Enero at 51% naman sa buwan ng Pebrero. Sa panayam ng Brigada News sa FM Manila kay Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa, sinabi nitong sa tingin niya ang pagbaba sa self-rated poverty ay posibleng dulot lamang ng paggasta sa ngayon ng mga politiko. Ngayong papalapit na kasi ang halalan, mas marami ang mga ayuda ng mga programa. Kagaya rin nito ang pagbaba sa bilang ng mga unemployed Filipinos. Anya, marami ring mga nagtatrabaho dahil sa election season.
Mapapaisip ka kung tatagal ba itong pagbaba ng kahirapan. Kasi 63% ng kahirapan ng Disyembre, 52% na ng ngayon. Pero may kutob kami, kulang pa kasi yung datos, hindi pa nag-release ng buong buo yung DBM ng kanilang datos. Pero may kutob kami, bumaba yung kahirapan ngayon kasi naglalabas ng pera yung gobyerno at ibang mga politiko para doon sa halalan.
Ang tinig ni Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagtuloy-tuloy ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Simula bukas, may ibabawas na 3 pesos and 60 centavos sa kada litro ng gasolina. Meron ding itatapyas na 2 pesos and 90 centavos sa kada litro ng diesel, habang 3 pesos and 30 centavos sa kada litro ng kerosene. Ito na ang ikalawang linggong sunod na oil price rollback sa gasolina at kerosene. Ilan sa tinitingnang dahilan ng malakihang rollback sa world market ay ang mga uncertainties sa tariff na ipinataw ni US President Donald Trump na nagresulta sa trade tension sa pagitan ng Amerika at ng China.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, dumaan sa matinding pagsubok si Victoria Fuentes Caliso, isang bulag at miyembro ng Brigada One Tahanan sa Purok Lower Lumbia, Barangay Lumbia, Pagadian na City. Ito'y matapos gumuho ang kanilang bahay na tinumbahan ng malaking puno ng mangga. Sa kabila ho ng trahedya, maswerte silang nakaligtas kasama ang kanyang live-in partner. Bukod pa rito mga kabrigada, 6 na taon na ring bulag si Nanay Victoria at hindi niya alam kung paano nagsimula ang kanyang kapansanan. Pansamantala naman silang nanunuluyan sa purok at lubos ang pasasalamat sa Brigada News FM Pagadian na nag-abot ng bigas at pinansyal na tulong upang makapagsimulang muli. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.